Hello po, good afternoon. Nandito po tayo sa Manila, sa Kartilya ng Katipunan. Dito po sa may malapit po sa Manila City Hall. Ayan. Ayan po, napakaganda pa rin ito. Ayan. Dami ng mga estudyante. Pasok na po kasi ngayon eh, Lunes eh. Ayan. Dami na pumapasok ng mga estudyante ngayon. Ayan po.
Ano?
Yan, mukhang tipong uulan na naman. Okay po. Hanggang dito na lang at maraming po salamat.